Hello guys. Ayan po, natural, natural na pawis. Ganyan po yung aking life dito. Nagtitiis sa init lagi. Yan. Kaya tumutulo po yung pawis ko. Pawis po yan. Hmm. Super pong init ngayon. Binalita kahapon, mas mainit ngayon. Sunny, sunny. Kaya bago ka makapasok sa loob, maliligo ka na ng pawis. Kakaligo ko lang. Naligo ako kanina pa. Tapos, ay, Diyos ko. Ayan. Di ako nagbukas ng aking magic ref. Nakaupo yung kasama ko eh. <laughs> Ayan siya. <laughs> Nakaupo po siya doon. Kaya dito ako magtitiis ako. Dito ako nakatayo lang ako kasi baka malapit na rin kaming buksan. eight forty na ng ano, umaga. Kaya yan. Pawis po yan. Siyempre. Hmm. Minsan pa nga po mas worst pa kagabi nga eh. Isang basa yung damit ko kagabi. Yung mga kamay ko, tingnan nyo. Nagtubig-tubig yan. Ah, my, my water yan, water. Water ng katawan, ayan. Madumi pa. Nahayaan ko lang siya kasi nakaligo naman ako. Nanahayaan ko yung pawis ko na lumabas. Kasi by ano, parang November, October, November, taglamig na naman. Di na naman tayo pagpapawisan. Kaya kahit nakatayo ka lang, hindi ka ano, hindi ka uh, tawag doon, hindi ka gumagalaw, yung pawis mo talaga, yan, tumutulo yan. Yan, napakainit po talaga. Diyos ko. Kung may sakit ka sa puso, naku, bibigay ka na. Tapos, maglilinis ka, nun doon sa ano, doon sa taas, malamig na naman kasi may, may ano naman, may palamig na doon. Magpapasok ka dito sa may sala kasi mga matanda ang nakatira dito. Diyan sa ano, pag namamalansya ka, tulo pawis ka talaga. Kaya magtitiis ka na lang ng ganito. Okay na rin yun para matanggal yung mga toxic sa katawan ba. Ayan. Pawis po yan. Pawis. Tinikman ko nga. <laughs> Hindi naman siya maalat kasi nakaligo ako eh. Pag hindi ako nakaligo, maalat yung pawis ko eh. Hmm.
Nag, ano kasi ako yan. Uh, Wala pa rin gising. Lalo na pag pupunta ka sa labas. Kanina nagtapon ako ng basura. Ayaw kasi magpatapon yung matanda pag gabi. Kaya umaga ako nagtatapon. Tinapon ko yung basura ko. Sus nako, tagaktak na naman yung pawis. Kaya may bimpo ako sa likod kasi nga yung likod ko din basang-basa na. Yan, may bimpo ako dyan. Basahan yan. Malinis po yan na basahan na yung hindi pa nagamit. Kinuha ko sa kanila dun sa ano, cabinet kasi marami silang stock. Kumuha ko ng tatlo. Hindi pwedeng walang basahan sa katawan eh. Lalo na pag dito sa labas, dito sa baba. Kaya, ayan na guys. Wala pa rin bukas hanggang ngayon. Yan lang po. Salamat. Sharing, sharing lang po. Ika nga, sharing is caring. Kaya ingat-ingat po mga kabayan. Sobrang init po ng Middle East ngayon. Mga nakaraang araw din, sobrang init. Parang hindi kay, ano, pag hindi kaya ng katawan mo yung init dito talaga, ano, ewan. Kaya minsan nagnanakaw-nakaw kaming gumamit ng ano nila, palamig nila dito sa kusina. Pag mga seven o'clock. Kasi hindi, minsan kasi gumigising din yan sila ng seven o'clock eh. six thirty, mga ganon, binubuksan po namin yun. Tapos, palamigin lang namin ng konti yung kusina. Pag ano na, pinapatay na po namin yan. Pag maya-maya, mga siguro mga kalahating oras lang yung ano, pinapatay po namin yan. Kaya, ayun lang po guys. Kwento ko lang. <laughs> Kwento-kwento lang po. Kaya ayokong pagpawisan ako bago ako makapag-umpisa ng trabaho sa taas. Kasi nga, sasabihin na naman ng ano, ba't ganyan yung itsura mo? Ano. Kaya sinabi ko dun sa babae, sa amo ko na, hindi pinapabuksan yung ano sa baba. Kaya, yung mga pako nga ngayon, tumutulo na na. <laughs> Basa na yung uniform ko. <laughs> Ayan na. Yan, tubig na po yan. Ayan na. Pawis po yan, pawis. Kaya pag manipis yung uniform mo, talagang magbabakat yung ano, magbabakat yung pawis mo. Ito nga yung ano ko eh. Buti naka ano ako, may doble ako sa ilalim. Yung ilalim lang yung mabasa na. Kaya, ito na naman si ako. Kailangan magtiis. Yan lang po. Bye-bye. Salamat.